Nitong si Bagyong Leon.
Mga unta mga langga.
So these po yung areas nakataas yung tropical cyclone wind signal number one dyan po sa may Northern Luzon.
Itlog na maalat at
Aani po yung mga pag-ulan, lalong-lalo na po rin dito sa may kanlurang bahagi ng Luzon at Kabisayaan.
talbos ng kamote. Diet tayo, diet.
So possible po simula ng Thursday hanggang sa darating na weekend, posible po yung malalakas na mga pag-ulan sa may Occidental Mindoro, gayon din sa may Panay Islands at Palawan.
Kunting kanin.
Meanwhile, posible naman po simula Friday, makakaranas din po tayo ng mga pag-ulan sa western portion.
Mga kapatid, eto na nga. May bagong tambayan na naman ang ating mga kapatid. Ngayon pong araw, formal nang ipinakilala ng Nation Broadcasting Corporation o N B C ang True Network. Yan po ang pinakabagong pay T V channel ng N B C na e-ere sa Channel nineteen para sa mga Cignal T V subscriber simula sa November four.
Gusto mo ganito na?
Ang mga programa naman ng
Hmm.
Gusto mo ganito?
True F M lilipat lang ng frequency sa one oh five point nine sa Metro Manila sa Philippine Collective Media Corporation o P C M C.
Hmm. Ay, hindi.
Sa ngayon, may lifetime at content licensing agreement ang N B C at P C M C. Ayon po kay N B C General Manager Raul de la Cruz, nais nilang bumuo ng mas malawak na media presence sa iba't ibang platform.
Talbos ng kamote, itlog na maalat.
Sentro pa rin nila ang totoo at mapamang Bini. Sa mismong artikulo tungkol sa ating walo hanggang dulo, ibinahagi ng Bini kung papaanong nagkatotoo ang kanilang mga pangarap. Bago po ito, ngayong buwan lang din nang mapasama sa listahan ng twelve Rising Group ng The Grammys ang Bini. Lahat po ng ito nangyari bago ang kanilang inaabangan.
At dating Vice President Leni Robredo, sinabing wala raw masamang tinapay kahit kanino at bukas siya sa mga gustong tumulong sa kanyang kababayan.
Sarap.
Yan at iba pa sa pagbabalik ng Frontline Pilipinas.
Itlog.
With aging, nagkaka-muscle decay.
Gawin I with Sky Skyflakes Condensada.
Good training, team! Daming labada. Amoy pawis pa. Sorry. Magastos ba sa detergent yan?
Hindi. Kaya mag-Tide Labada tayo.
Wala man nakatayo.
Pag dalawang labada na, seven fifty lang kada laba.
Mas linis! Affordable pa!
Tide!
Does damage build up in your hair? Say no more! New Dove Hyaceramide Treatment Mask with Hyaluron Ceramide penetrates hair strands to reverse ten signs of damage buildup.
Ganito ang ulam, masarap magkamay.
Strongest clear hair. I love it! New Dove Intense Repair.
My son works hard at class, Again at home. He used to suffer from pamamanhid at tusok-tusok.
Walang dilis na tuyo mga langga.
He took doctor-prescribed Neurobion.
So,
With four times B twelve versus a generic B vitamins brand.
ito na lang.
Neurobion helps relieve these symptoms of nerve damage.
Gustong gusto ko pa yung ano, yung dilis. Tapos may kamatis,
Ask your pharmacist for Neurobion B vitamins, now more affordable in a new value pack.
talbos, itlog na maalat.
Downy Antibac.
Ulan! Ayan, kulob tuloy.
Pwedeng walang kulob with Downy's Antibac Power. Para sa bango, parang di tuyo sa araw.
It's like washing on sunshine with Downy.
Hey guys, I'm here with Kate and Bea.
Bad timing ang kati. Baka dandruff yan. Use Head and Shoulders. Tanggal ang dandruff that causes kati. Kati gone for good dahil one hundred percent dandruff-free ka. With great combination comes great inspiration. Let's make a sponge ball! Wow! Parang combi! Great combination ng cracker, cream, at wafer. Combi! Great combination!
Tapos na.
Misis, ang hugas paint, hindi lang sabon puti-puti!